Alright mga master, at kamusta po kayo lahat? At ayan, nakagawa ulit tayo ng panibagong adventure. So kahit medyo malalaki ang alon, eh namana pa rin tayo. So ayan, shout out po muna tayo kay Aaron J, kay Kadsiaon. Ayan, siya yung unang subscribers ko sa YouTube. So ganun din kay Birds TV, kay Bartolome Grotas. So shout out din kay It's Boss Luis TV. Ayan ang nagbabalik. So paki-follow po ninyo siya sa kanyang FB page at paki-subscribe na rin sa kanyang YouTube channel. At shout out din po sa aking dalawang classmate na si Victor Sosa at ganun din kay Mark Arvin Magpili. So ayan, shout out po sa inyong lahat. At shout out na rin po sa mga followers ko sa aking FB page at subscribers sa aking YouTube channel. So ayan mga master, ingat po kayo palagi. At yun mga master, nandini na nga ni kami sa spot dahil ako ay nahuli na at nauna na yung dalawa nating kasama, si Prince Anton saka si Direk.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
So ayan, sumagupa sa akin yung malalakas na alon. Malaki kasi ang hibas ngayon mga master, kaya ayan, naglalakad muna ako para makapunta doon sa medyo malaot-laot. So ayan no, malalakas talaga yung alon na sumasagupa sa atin. So sana marami namin mahuling isda ngayong gabi. Dala pa rin pala mga master ng habagat yung mga alon dito. Hindi pa rin halos humuhupa. So nagkaayaan kami gawa ng dito sa spot na ito, malalakas yung alon pero malinaw naman yung tubig. Hindi na ganun kalabo. At ayan nga ni, na ispatan ko na yung dalawa nating kasama. So may hinahanap sa butas si Prince Anton yan. So nakuha na natin ang video. At dini nga ni ay may nakita na akong target, isang panos. Di man ganun kalaki, hindi rin ganun kaliit. Sakto lang pang ulam. So medyo matagal-tagal din ako hindi nakakain ng ganyang panos. At gawa nga ng ilang, siguro mag-isang buwan na rin na habagat dito sa amin. Diyan ba sa inyong lugar mga master, hupa na baga ang habagat dyan? At isang panos nga ni ulit mga master ang aking tinarget. Ayun, sablay pa, medyo manipis yung pakatama. Kaya ang ginawa ko, umahon ako tapos nag-reload agad ng pana. At ayan, hinabol ko. So nung nakachempo ako ng magandang pwesto, ayan, sapul. Ayan mga master, medyo malaki-laki ito kaysa doon sa una kong nahuli kanina. So may dalawang panos na tayong pang-ulam. So sana madagdagan pa ito.
At dini nga ni ay nakakita ko ng isang isda, isang dalagang bukid. Medyo good size na kaya hinuli ko na din. Medyo nandini nga ni lamang sa gilid mga master yung pwesto ko. Tapos yung dalawang kasama ko ay nandun sa medyo laot-laot ko. So para hindi kami magsiksikan doon kaya tumabi rin ako. So ayan ang pangatlong isda natin mga master, isang dalagang bukid. At habang inabaybay ko man din iring gilid na edi ay ayan oh, may nakita akong isang ilak. Ayan, matagal-tagal na rin mga master akong hindi nakahuli ng ganyang klase ng isda. Napakasarap talaga ng inihaw niyan. At hindi nga ni kalayuan ay may napansin ako dining isang isang isda uli. Sumuot doon sa butas pero ayan lumabas doon sa kabila. Kaya ayun, hinintay ko siyang tumagilid at saka ko naman binanatan at ayun, huli man din. Diyan baga mga master sa spot ninyo, anong tawag ninyo dyan sa ganyang klase ng isda? Ayan, just comment naman po para malaman din natin kung ano yung tawag pa dyan sa ganyan ng klase ng isda. At dini nga ni, ay malapit na nga ni ako doon sa tabi at ayun oh, lakas ng alon. At dini nga ni ay may napana na pala akong isang ilak. Good size na yan mga master. At idi nga ni, di na ako nagbaybay at sa tabi at ano, di na ako nakahuli ay tingin naman oh, anong lakas. Parang ipo-ipo. At di nga ni ay nagpunta na ako agad dun sa tabi at may nakita akong ano, isang samaral. Malapad na mga master. Kaya nagmadali na akong panain. Ayan, pagkapana ko man din ay sabay langoy ko dyan palaot. At baka ako'y abuti nung malakas na alon. Gawa ng nasa tabi na ako mga master, malakas ang hampas ng alon pag nandini na sa tabi. Kaya agad ako nagmadali papunta doon sa laot para hindi ako abutin. At ayan, malapit nga ni pala sa akin si Prince Anton. So nandun sa bandang huli si Direk, yung isang kasama natin. So may hinahanap siya. At tingnan mga master ere oh. Ayan no, ang lakas ng galaw nung halaman dagat. Dala nung malalakas na alon. Tapos dini nga ni ay binaybay ko idin batuhan na ere. Ayan mga master, oh, kalat yung mga ilak. Kaya may napana ako din eh. Yung ibang kasama nandun lamang sa unahan. Pumunta ron sa kung saan humahampas yung mga alon, nasa tabi na sila. Kaya hindi rin natin basta-basta masusundan yon. Yung tinarget ko nga ni din mga master ay ano, hindi ko tinamaan. Pero nandini pa rin naman malapit sa akin. Kaya nagkasa na agad ako ng pana para habulin. At nandini nga ni sa medyo malaot-laot. So nandini oh, nakita ko na ngani at pinana ko. Ayan, pakapana ko ay nakita ko ngani si Prince Anton, kaya nagsignal ako sa kanya na magilid para habulin yung mga kasama ni ring isang ilak na ere. Kaya lamang ang nangyari ganito oh. Ayun, nakabitaw. So sinubukan nating hulihin ng kamay ay hindi natin nahuli. Tapos yun, nagkasa ulit ako ng pana dini at habang hinahabol ko ngani. Nagmadali na ngani ako din mga master magkasa ng pana oh. At gawa ng papunta na naman doon sa tabi. Doon talaga ang pistuhan nila doon sa medyo malakas ang alon. Kaya ere oh, nung naispatan ko agad. Ayan oh, medyo mababaw na yan mga master. Siguro nasa isang dipa na lamang yan. Kaya delikado na dyan, baka abutin tayo ng malaking alon. Kaya pagkapana ko, malangoy na nga ni sana ako din palaot. Kaya lamang baya ay sumabit na pala yung hila-hila kong buya dun sa buya ni, ayun no, sa buya ni Prince Anton. Ayun, may hinahabol din pala siyang ilak. Tapos dinampot ko na agad yung shafting natin saka yung nahuli nating ilak at sumunod tayo sa kanya para hindi siya mabitin dun sa paghuli sa target niya na ilak. Tapos ayun, dini nga ni ay napansin ko na napana na niya yung ilak na hinahabol niya. Kaya andini na agad ako sa medyo malalim para hindi tayo maabot ng mga alon dun sa tabi. At pagkatapos ko nga ning ayusin yung isa kong nahuli ay idini, medyo tumabi ulit ako at sumabay-sabay lamang ako dun sa alon patabi. At may nakita nga ni ulit akong isang ilak din ay oh. Anong hilig ba yan naman din mga ilak na ere na ano? Doon pa napisto sa mga delikado sa tabi kung saan yung may hampas ng alon. Kaya dating gawi, pakapana, langoy ulit papunta doon sa laot-laot para hindi maabot ng alon. Pero nga ni mga master ay may mga kasama pa. Kaya lamang ay papunta nga ni doon sa tabi. At ayan, pumunta nga ni ulit ako doon kung saan ko pinana yung nahuli natin. Ayan, may nakita nga ni ulit ako. Ay ano na yun, kung saan pa yung delikado ay doon pa nagapuntahan ere mga ilak na ere. Madami ko nga ni nakikitang ilak mga master, katulad ni di may kasama pa edi ay. Kaya lamang ay nandun sa tabi napunta. Ay delikado doon kaya hindi na natin masundan yung iba. At ere man din ang huli ni Prince Anton no, anong haba niyan. Nakahuli pala siya ng pugita. So ayos na ayos ang mga pangulam ni Prince Anton. So si Direk parang napansin ko ay tumabi na.
At dini nga na ay may nahuli na akong isang kanuping oh. At dini nga na ay may nakita akong isang ilak. Galing na pala edi doon kay Prince Anton, kaya lamang ay hindi niya na tinamaan. Tapos nung nandini na nga ni sa akin, ayan oh, inintay ko nung tumagilid. Ayun oh, sablay pa rin. Ay humarap pa talaga doon sa camera ko ay. Tapos dini nga ni ay oh, ay pinana ko na agad mga master ere oh, malaki ere mga master kaysa doon sa mga na una kong nahuli. Isang ilak ulit. Ayan oh, anong lapad baya naman. Ere ang masarap na pang-ihaw, malapad-lapad. Anong taba baya naman mga master ng laman yan? Pag baya naman inaihaw yan mga master ay ano na, lagablab naman din ang apoy sa sobrang taba. So ayan na mga master pala yung last target ko at patabi na rin kami ni Prince Anton.
Tabi na rin kami at safe naman kami. So makikita natin yung mga huli ng mga kasama ko. Si Prince Anton saka si Derek. Makita yung batuhan.
Kaya hanap boss. Ay, sa batay.
Ano yung ito?
Araw ng ginagawa niya.
<laughs> Gulo. Oh, huli ni Anton, no. <laughs> Oh, nakapugita pa man din, oh.
Dapat. Ay, ito yung huli ko na. Ilang piraso ang parang yan.
Oh, si Anton.
Sili.
<laughs> Oh, baka may shoutout ka sa mga ano mo? Sa mga nabili sa ng pana, nag-order.
Ayan, ano? Shoutout sa inyo, pahintay lang po ng mga order at aray. Hindi rin tayo nakagawa, pa kinagpipil sa materyales. At saka kay ano, shoutout kay paring Minar, yan, sa anak ni Idol Norlan, yan.
Ayun.
Yung guma na lang ang kulang ng pana at okay na, pwede nang ma-pick up. Yan, salamat. Makaulam na yan pa.
Ting ni Pao ay nagtiyaga lang man din kami, oh. Kahit malaki <laughs> malalakas ang alon. <laughs> Ay, nakapang-ulam na, oh. Oh, huli ni Direk. Ano, oh.
Ayun, press taas.
Ay, ayos na rin.
Hindi lahat.
Oh, nakahuli rin ng ano, oh. Malaki-laki lang pala ng kaunti sa akin ay, oh. Ang sarap ba ng inihaw ni Ray? Oh, huli ni Direk. Ito pa.
Sabi na ay.
<laughs> Ayos din ang pag-dive namin at kahit malaki ang alon ay nakapagtiyaga-tiyaga rin. At least may pang-ulam na kami. Pantawid na ito bukas. Pantawid ano na. Yung mabili ng ano, pang-ulam, libre libre na.
Sabi na,